Kung alam mo na hindi mo naman talaga kaya, be humble enough to allow other people to help you. Minsan hindi naman talaga hiya eh. Minsan mayabang ka lang. Akala mo kaya mo pa kahit hindi na. Kung minsan ayaw mong tumanggap ng tulong sa iba kasi ayaw mong magmukhang mahina sa paningin nila. Sometimes you just have to allow other people to help you. Hayaan mong yung ibang tao tulungan ka. Dahil kayabangan din kung minsan yung sinasabi mong ayaw mong maging pabigat, pero ang totoo, ayaw mo lang aminin sa sarili mo na hindi mo na kaya at ayaw mo lang magmukhang mahina sa paningin ng iba. Sumainyo ang Panginoon, ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos.
At sumaiyo rin. Papuri sa iyo, Panginoon.
Noong panahong iyon, bumalik si Jesus sa Capernaum at kumalat ang balitang siya'y nasa kaniyang tahanan. Kaya't nagkatipon ng napakaraming tao, ano pa't wala nang matayuan kahit sa labas ng pintuan. Samantalang nangangaral si Jesus, may idinating na isang paralitikong dala ng apat na katao. Hindi nila ito mailapit kay Jesus dahil sa dami ng tao. Kaya't binakbak nila ang bubong sa tapat niya at inihugos ang paralitikong nakaratay sa kanyang higaan. Nang makita ni Jesus kung gaano kalaki ang kanilang pananalig, sabi niya sa paralitiko, "Anak, ipinatatawad na ang mga kasalanan mo." May nakaupo roong ilang eskriba na nagsaloob ng ganito. Bakit nagsasalita ng ganito ang taong ito? Kalapastanganan sa Diyos yan. Hindi ba Diyos lamang ang makapagpapatawad ng kasalanan? Talos ni Jesus ang kanilang iniisip. Kaya't sinabi niya, bakit kayo nagsasaloob ng ganyan? Alin ba ang lalong madali? Ang sabihin sa paralitikong ipinatatawad na ang mga kasalanan mo? O ang sabihin tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at lumakad ka? Patutunayan ko sa inyo na dito sa lupa ang anak ng tao ay may kapangyarihang magpatawad ng mga kasalanan. Sinabi niya sa paralitiko, tumindig ka, dalhin mo ang iyong higaan at umuwi ka. Tumindig naman ang paralitiko, binuhat ang kanyang higaan at umalis na nakikita ng lahat. Sila'y pawang nanggilalas at nagpuri sa Diyos. Hindi pa kami nakakikita ng ganito, sabi nila.
Ang mabuting balita ng Panginoon.
Pinupuri ka namin, Panginoong Kristo. Magsiupo na po ang lahat.
Magandang umaga po sa inyong lahat.
Magandang umaga naman po, Father Franz.
Yung mga kabataan ngayon, meron po silang term para sa mga taong iniaasa lang ang buhay sa iba. Ang tawag po nila doon, mga pabuhat. Yung kapag ka may group project, nagkaka-grade, kahit wala namang ginawang kahit na ano, ni magluto ng pansit canton hindi magawa. Ang tawag dyan, pabuhat. Karaniwan, ang tawag natin doon eh, pabigat. Masama ho bang maging pabigat? Masama ho bang maging pabuhat? Ang sagot ay oo, kung sinasadya mo talaga na huwag tumulong sa iba. Lalo na't kung ikaw din naman ang makikinabang doon. Pero kung minsan, kailangan mo ring tanggapin sa sarili mo na limitado lang ang kaya mong gawin. Ano mang gusto mo, gustuhin mo mang makatulong, ayaw mo mang maging pabuhat, kung minsan ay kailangan mo ring hayaan ang sarili mo na buhatin ka ng iba. At yan ay makikita nating mabuting halimbawa sa ebanghelyo natin ngayon. Madalas ang hinahangaan natin ay yung mga apat, yung apat na katao na nagbuhat sa paralitiko. Kahanga-hanga naman talaga yung kanilang malasakit para dun sa may sakit. Dahil itong malasakit na ito, hindi kontento na wala silang magawa. Kaya kahit napakaraming tao, gumawa talaga sila ng paraan. Kaysa hodang bakbakin nila yung bubong nung kinaroroonan ni Jesus para lang madala talaga nila kay Jesus at magkamit ng kagalingan itong paralitikong may sakit. Kaya ito yung paalala sa atin na huwag nating susukuan ang kapwa natin nangangailangan. Gawin natin ang lahat ng magagawa natin para sila'y matulungan. Amen ba yon? Hindi sapat yung sabihin natin kung minsan na, ay, wala, wala na akong magagawa. Hindi. Kung minsan may magagawa pa tayo eh. Hindi lang natin talaga nilalawakan ang ating isip o kaya naman, eh, kapag para na kasi sa ibang tao, eh, tinatamad na tayo na gawin kung ano pa yung pwede nating gawin. Hanggat mayroon pang paraan, eh magsumikapan natin gawan ng paraan upang tumulong sa nangangailangan. Pero pangalawa, kapag ikaw na yung nangangailangan, eh hayaan mo rin naman yung sarili mo na tulungan ka ng ibang tao. Minsan no, pagka tumatanda na tayo o kapag ka nagkakasakit tayo, sasabihin natin, huwag niyo na ako intindihin. Ayokong maging pabigat.
Eh ang tanong, kaya mo ba talagang tulungan ang sarili mo? Maiintindihan ko kung talagang nahihiya ka. Siyempre naman, alam mong may sariling buhay yung mga taong nag-aalaga sa'yo, alam mong merong kanya-kanyang, alam mong hindi naman ikaw ang dapat pagtuunan ng pansin itong mga taong ito. Pero kung alam mo na hindi mo naman talaga kaya, be humble enough to allow other people to help you. Minsan hindi naman talaga hiya eh. Minsan mayabang ka lang. Akala mo kaya mo pa kahit hindi na. Kung minsan ayaw mong tumanggap ng tulong sa iba kasi ayaw mong magmukhang maging ma- kaya, kasi ayaw mong magmukhang mahina sa paningin nila. Kaya kahanga-hanga yung paralitiko na hinayaan niyang buhatin siya ng apat na katao para siya'y mailapit kay Jesus. Sometimes you just have to allow other people to help you. Hayaan mong yung ibang tao tulungan ka. Dahil kayabangan din kung minsan yung sinasabi mong ayaw mong maging pabigat, pero ang totoo, ayaw mo lang aminin sa sarili mo na hindi mo na kaya at ayaw mo lang magmukhang mahina sa paningin ng iba. Kaya ikaw lang ang nakakaalam niyan sa sarili mo. Ano bang dahilan bakit mo sinasabing ayaw mong maging pabigat ka? Talaga bang nahihiya ka sa kanila? O mayabang ka lang talaga? Tandaan mo, kapag hinayaan mo ang ibang tao na tulungan ka, tinutulungan mo din silang tuparin ang kanilang misyon na maging mapagmahal at mapagmalasakit sa kanilang kapwa. At kapag ikaw ay tinutulungan nila, sila din nagiging biyaya sa'yo. Kaya ang tinutulungan at ang taong tumutulong sa nangangailangan, kapwa pinagpapala ng Diyos. Amen.
Kung na-bless ka ng pagninilay natin sa araw na ito, huwag mong kalimutang mag-subscribe sa page na ito at i-click ang bell button para manatiling updated sa tuwing nag-a-upload tayo ng mga pagninilay dito. At syempre, hindi pwedeng ikaw lang ang nabe-bless. Kung gusto mo ring mabless ang iyong mga kaibigan at mahal sa buhay, i-share ang link ng video na ito sa kanila. Ako po si Father Franz Dizon, ang content creator ng SaMadalingSabi na matatagpuan ninyo sa ibang, iba-ibang social media platforms. Pari ng Diocese ng Malolos, at ngayon ay matatagpuan na rin po ninyo ang aking mga pagninilay sa number one Catholic app in the world, ang Hallow. four hundred thousand po na Pilipino na ang nakasubscribe sa Hallow. Ano pang hinihintay ninyo? I-download na po ninyo ng libre ang Hallow app sa inyo pong Google Play Store o kaya naman ay Apple App Store. Magkita-kita po tayo hanggang sa aking susunod na pagninilay dito sa ating page, ang SaMadalingSabi.